today Wednesday, Ubando Day guys. Tara, samahan nyo ako. Tignan natin yung mga bagong ibon dito sa Ubando Pet Market. Tara. Ito lang ang na yellow face si Boss Chris oh. Ang ganda oh. Wow naman. Very solid. Oh. Wow. Wow. Yellow face. Anong gender nito boss? lalaki. Ito maganda lalaki. Yellow face. Pogi na. Pogi. Yellow face. Ito mga boss, ang solid. Bos, si eh, Boss, Elias lang ako kontakin. Uh, o, ni Boss Marvin. Punta si Boss Marvin, mga boss. Tingnan natin yung mga ibu niya. Uh, morning, boss. Ito, ang ganda na siya nga ito, Normal ah. lang yung na sa ibu. Ito, ang ganda na itong pagka -bar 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 dito, oh. ito, boss? One for Paris. One for ang Paris. Ano ito, boss? Pastel? Oo. Oh. Pastel, yan. Yeah. Ito. Yeah. Ito ba sa renewing mo? 500 lang isa. Ay, yeah, 500 oh! lang isa. Etong yellow balls na to, boss. Lalaki ba to, boss? Hello. Ang yellow balls. Puro mga lalaki. Ah, yeah, puro mga lalaki. Yeah, yellow balls. Ito, ito. Ito, ito mo. Hindi ko lang pare. Mo pa ba to, boss? Mo pa? Parang ako pala ito ang yeah. proven breeder ni Mr. Yeah. proven breeder na ito. Power blow, move. Baka ito, boss? Ba 1K na lang. Yan. Ano ito, boss? Ah, Cremino lang. Kano, yeah. hindi no, boss, no? Na though, na na siya opaline na? Parang opaline na, boss, Sige na mag-test orange na orange yung ulo. 2.5 lang, 2.5 na lang ito. Parang kak na, boss, hmm. sa kapa. kak yeah. sa no. wala lang. Ayan. Itong green pill, oh, 800 na lang, oh. Mur murang mura na, oh, kay Kaya boss Marvin, oh. Ayan. Ito, krimino. Ganda, oh. 2.5 lang, kay boss Marvin. Ayan. Kak Ito, <mulong> back to back perso. 1,000 na lang. Ayan. Opa lang pa yung isa. Opa lang pa itong isa, oh. Ewing na, boss, no? Ewing, ah, Ewing perso. Ewing perso, no? Ayan. Ito, ito. Itong albino na ito, boss. Normal na albino, isang libo. Isang libo, ayan. Anong na ba ito? Oo. Uh, Lit yung ulo eh. Itong U Ewing ba ito ba? Itong U Ewing. Ah, uh, Green U Ewing nga pala yung kaibang. Pares ba itong dalawa na ito ba? Pares ito? Oo, uh, pares yun. Ayan, 1K yung pares. Ayan. Back to back U Ewing, o pala -like. yun. Itong -like. back to back Parvlo na ito ba? Ewing. 1-4 lang pares. Oh, 1-4 oh. nila one bay, eh, one na Eh, 1-2, na ni Boss Marvin to mga boss. O, ganda o. Makinis. Malinis. Dito ba sa Lutino mo tsaka Yellow Bulls? Hindi lang yan. Hindi uh, yun lang naman naman pares, panalang na to. lang, na o. box na lang kulang. Ito boss mga nga o, Oh, Rino pa pain. Bukado. Bukado lang. Kano ba ito, boss? Wow! Sa mga pare. 4,000 na lang. Ayun. Ito pa din, boss. Oo. Oh. Uh, 4,000 lang pare. Ha? Ito, boss. Ito green pail. Green pail sa tsaka... uh, Bulgero pa naging parisan. Gel bulso pa. Oo. Oh. Ayun, pare. Magkano rito, boss? Ano lang yan boss? 4,000 din pares Yeah, 4,000 na lang okay, violet Violet Viewing lang yun Violet Pale Bio, bio pale mga boss Magkano rito boss? Magkano rito boss? 1,500 lang dalawa 1,500 dalawa. dalawa Ito, murang-mura na oh, mga boss Bio pale o, oh, 1,500 na lang dalawa Blue oh. pale Magkano rito boss? 1,500 lang din yun 1,500 lang o, back to back pale na o blue pale Yeah. Ito no, blue pale din ito boss? Blue o pa pail parang nagpalap ka no? yeah. Blue o pa pail. Oh. Parehas babae. Parehas babae. One pipe isa. One pipe isa. Yeah. Blue o pa sa mga naghahanap ng hen dyan. Meron oh. si boss Marvin dalawa. Yeah. Parehas hen. No, Itong blue opa dilute, boss. Pares na yan. Ito yung babalik yung dalawin. Pwede silang dalawa na. 15,000, dalawa na. Ibabawas pa. Ibabawas pa naman yan. Ayan. Itong... Far blue ewing opa dilute. Far blue ewing opa dilute. Ah. Bukan ito, boss? Pwede silang dalawa na. 9,000 pares. Ayan. Ito. Ito mga yellow bulls, boss. Uh, yellow Ye opa, Ay, yellow bulls yellow opa sa. Ay, so yellow, yellow, yellow bulls opa line. pa din 5,000 lang dalawa lang. Renewing opa de youth. Tsaka yellow bulls opa lang. Ano? O Back bakto ba? Yellow bulls opa, bakto, boss. Normal lang normal. Ayun, yellow bulls. Ayun. Mukha na tawas. Sandi bu ngulo. lang. Back to back yellow bulls. So Lutino ko ito doon. babae. 4,000. Yan. Yan daw. Tulid. Ilang mas sa tabas? Ilang mas sa Panalang mo. Panalang na. Ito, lutino yellow bulls saka lutino, boss. Kaya na ito? Yan, bulls yellow o palut, saka lutino o pa. Yan. Wala ka itong yellow bulls, boss. Oo. Oh. ito, boss? Sa so, dalawa, ano lang yan? 6,000 na lang dalawa Ano nga ba oh, so oh. Sable na sable Yellow Bulls o Kalain Tsaka Lutino Lutino o no boss no? Oo Tsaka Pugs Yellow Lutino o Tsaka Yellow Bulls o Splitino pa Ayan 6,000 yeah. Ito Yellow Bulls 1K boss 1K pares na ito Yellow Bulls Yellow Bulls o pa boss? Normal lang normal yeah. Yellow Bulls 1K Itong Lutina na tapas Normal lang yan, normal Maka na tapas 50 lang 1,250 Lutino Lalaki ba tapas? Maka lalaki Maka uh, lalaki ayan. Ilang months na tapas? 6 uh, to 7 months 6 to 7 months, yan Or okay. blow up a pain Yan, yan Kano ito, boss? Sa Paris, ano lang yan? 6,000. 6,000 sa Paris. So, tawarin nila 5,000 kasi yung molting yun dito. Yeah. Yeah, 5,000 daw, ibigay na ni boss Marvin to. Back to back na Pablo o Papel. Ay, ano na lang sila. Ano na, -na, na lang. Yan daw. Solid to. Yan. Ito, yellow balls. 1K yung Paris. Green Ewing Pilyot. Ito, Green Ewing Pilyot. O, palay na ba ito? Normal, normal. Ah, normal lang. Green Ewing Pilyot lang. Oh, renewing you din yun. Magkano ito, boss? Ang libo lang isa. Boss, ang libo na lang isa, oh. Renewing din yun. Ayan. <makes noise> ito mga lutino mo, boss? 150 lang isa. Ah, Ayan, 150 lang isa lutino. Ayan. Ito ang pastel na ito, boss. <makes> ito <noise> ang Kano ito? 300 lang yun. 300 lang pastel. Yeah. Itong hap, opa na to boss. Opa ba to boss? Oo, oh, violet opa. Violet opa. Yeah. Oh. Uh -huh. Kano to boss? 300 lang din yun. 300 lang. Yeah. Dito sa kakatel mo boss? Kano ito sa kakatel mo boss? Oh. Kakatel mo boss? Kakatel natin lang yan. Ah, uh, para sa Putian 2000. At 2000 lang dito sa may Puti. Ito. Yan. Ito 25 sa may uh, na tabas. Pearl ba tabas? ba? pipe. Well, pipe. Tupay pares? Ito ako po sa Green Pail Tsaka Lutino Green Deliot tsaka Lutino Green Uh, Parish ba Hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi. Magkano itong lutina natabas? Ano lang yan. Ito lutina, 1,250. Ito namang green delute, 1,000 lang. Ito, green delute, 1,000 na lang. Oh. To, one, yung, ito, 1,250. Lutino. Ilong lutino, 5 months yung delute, 4 months. 4 months yung delute. Itong pastel mabas, tsaka parblo, magkano ito? 1,400 lang, parin. Ito, oh. 1,400 lang. Opalay. Opalay na. Ayan. Yeah. Bar blue tsaka pastel, yeah. ito, budget, ito, budget, ito, budget, budget, Bas? budget, ito, budget, Itong... ito, budget, ito, budget, lang budget, ito, budget, ito, budget, dua ito, budget, ito, budget, ito, budget, ito, budget, ito, budget, ito, budget, budget, ito, perso mo na boss normal perso gano rin boss yung lang dalawa na o, pala yun yung isang bar blue opa perso yan 2 ang pares Ayan. Uh, ay dito so ito, boss 1,000 lang dalawa na yan 1,000 dalawa na bar blue bar perso. blue perso, perso. Yellow Bulls mo, tsaka Bayo Opa. Bayo Opa ba ito, boss? Yung isa? Yung isa? Ah, bayo Tsaka yellow balls. Magkano ito, boss? Ito, possible ino. Ito, split ino yung yellow balls. Ayun, split ino so, Possible ino itong bayo. 1.5 5 lang dalawa na. 1.5 5 ang pares. Yan, may kargang ino. Ito, boss, solda ka ito? Solda ka, boss? Ito, boss, pares ito? 2.5 2-5. ang pares. Lutino at normal gray. Ayan. 2 lang kay boss Marvin. Ganda na itong lutino. Loo o pa-pale mabas? Ano lang yan? babae babae 1.5 1.5 Loo o pa-pale. Ano to? Ray wing. Ray wing. Ayan. Ray, Ayan. 5, 5, 5, 5, 5, 5. Ray wing. yan Gray oh. yan lalaki. Lalaki. Oh. Lalaki. Itong Blue Pain. Barblo pain yan. Yan. Wow! Ano lang eh. Arang lang lang eh. Double check natin yan. Yeah. Itong Green Open na tawas. Alps 1. Yan. Yeah. 400 lang dalawa na. Alps 1. Ito pala yung... 400 lang Boss Martin oh. 400 lang isa. Puro pala Yan. Ito mga parbo naman natin. 400 lang siya. P300 lang. Sa so, mga gino pa lang kay Bas. Kay Bas. Di sino ba to boss o pastel lang? Pasteline, pastel lang, pastel. Ah, to pastel. Magkano to pastel lang tabas? boss? 300 lang. 300 lang. Yes. Banta ng Ewing oh, solid oh. Or ay ban. Tung Ewing na to boss, magkano? 6500 uh, 500 lang. O pa lang. Ano yes. so, solid yung mga Ewing oh. 500 na lang isa oh. Ayan, kay Boss Marvin. Etong albino man ata bas. Hindi ko lang pare. Eh 2000 pare. 2000 ang pare. Back to back albino. Oh. Ayun. Ngayon lang man sa ata bas. lang na yan. Wala lang na. Ayun, sasalang na lang pala. Etong white bulls tsaka albino bas. Yan na lang yan. 15 uh, dalawa na. 15 dalawa na. Albino tsaka white bulls. Oh. Uh, thank you, Boss Marvin. Thank you, thank you, Ayan. thank you, Boss Dick. Ayan, si Boss Marvin, dami niyang dalaw. oh. Ayan. Kapag wala tayo si Mr. C nandiyan naman. Ah, si Mr. C mga boss. Friday, okay. na Friday. Sa Friday, thank nasa buong awin sila Mr. C at si Boss Marvin. Yan, abangan nyo mga boss. Thank you, thank you. Ito si Boss Opet, naligaw dito sa Ubando Pet Market. Oh. Basta boss? Ito boss, kaharapin ko lang boss. Ito lang mga boss. Ito, may dala pala si Boss Obet? Ito, Diamond Dab. Oh, red. Ito, dito boss? 500 lang isa. Baka bayi ko ko. 500 lang isa. Ang na uh, na yan, uh, Red. red na tawag eh. Red? Dito so, eh. sa green of Ewing mo, boss. Ano na yan? 300 na lang yan. 300 na lang. Ang ginawa pa Ewing. O, sa Ticino. Ayun, na yan, boss. 500 na lang yan. 500 na lang. Kasi po Okay. Iyanurin na lang ako oh, pala yung boss office, oh. Ay, na ay, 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 ay. ko mamaya yan. Yeah. Si boss office. Okay. Okay. Thank you, boss. Okay, boss. Good morning, boss Elias. Si boss Elias, mga boss. Tingnan natin mga dala niyang ibon ngayon. Ayan. Yeah. Yeah. Ito lang na boss Elias. Oo, sige, sige. Kasama natin yan. Ito. na itong na Eh, boss? Ah, boss Aris Ah, yeah. kay boss Aris. 35 pares? oo, oh, LL yes ayan doon daw yung mga amaril yung natatawag dyan sa kanya amaril yung lutino? oo oh, ah, amaril yung kakatay oh. ibang oh. klaseng kulay na was no? ibang klaseng kulay gold kulay na kak gold yellow kaya yung mga tisa sa... tisa ano ano tapos tapos yung natin 1K lang, lang isa 1K lang <laughs> isa Okay, kay Baselias ito, ito, green Nova, Ewing, oh. 800 lang. Ito, ito sa dyas. Ito, Lutino, back to -back. Yan, Lutino, back to back <laughs> <laughs> Ngayon, mga 4 months 4 months. Uh, Gano'n ito, boss? Okay lang. Okay. Lutino, back to back. Okay. Uh, Lutino. Lutino, tsaka Yellow Bulls

Ano na ito boss? Slaty pa ito ah, boss? Normal na slaty Normal slaty Huwag oh. ano ito boss? Dito sa normal slaty natin okay na ito okay na lang ang pangsa na lang ang pares Mas Alex hindi ito yung Meron na akong ginagundi sila Mga ako pala ni slaty para sa inyo Ah oh, yun okay, na, Pagkatalo ko na yan Si ah, ah. boss Alex Ha so, ah, si so boss Alex Shout out kay boss Alex Mga boss Ito ta, Meron tayo albino Albino natin yung thunder blade na Albino Bukano rin ito boss? Albino Kagad lang, kagad lang isa. Malaki yeah. pa um, yeah. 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 ito boss? Parehas? Meron kang pinagtapasin dyan. Yan, kakatsakain. Itong 500 lang. Ito, yellow bulls oh. 500 lang oh. So, yeah. Green paint natin. Kita na lang din. Ah, ito yung green paint. Tapos yeah. yeah. sa mga 800. ordinary natin, 200 lang. Ordinary, 200 lang. Yeah. Yeah. Ito, 200 lang ito. Ano oh. Ha, ah, Ano wild type, tayo, boss? Banded na type na wild type. Uh, -type. Magkano ito, boss? 5K, 5K yan, bandit na wild type. 6 months lang ito 6 months na. Ganda na nagpagulang yan, kaya na nagpapasok. Masunog oh. Uh, Oo. Saka talaga sa green split pail at saka green pail. Ah, green green mm -hmm. split pail. Magkano nito boss? 5 1.5 lang. 1.5 lang o. Oh. mura lang. Mura-mura na o. Oh. na o. Oh. Nakaisplit split uh, um, Ito. Kung may opos na split big pa. Yung isa naman, sable na bulls Ayan. na yellow bulls. Magkakana ito boss? siguro yan. p Split ko pa yung isa. Ayan. Apo ka Ito. Slaty. Kano dito sa islete mo boss? Sa natin, 1.5 uh, 1.5 no, na lang islete Opaline Opaline islete Ayan At dito yeah. sa mga ay, no, ano mo boss? Pura na boss? At total At total Pura islete Ito, ito, ito tamroin, chungin, kapatid, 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 kapatid? Uh, to boss Ang to? Uh, Ang hindi 300 300 na Blue Opa. Slaty Opa lang, no? Ayan, back to back na... Ito, back to back, oh. Ruben, ito, boss? Back to Back to back Opa Pail. Blue Opa pale. At saka, five Opa yung magulang ng mga mol, yung nagdadala. Kano ito, boss? 4-5. 4-5. O papel ni na Bagus, bagus, bagus. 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 Ito, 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 pa ito, kay ito, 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 pag ganyan, ito, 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 yang malutino tuto na lang kay Baselias ito kaso to may <laughs> <yung, laughs> na, <yan>. <laughs> na lang may Ay, no, na may issue anyway, ayan par blue at saka ayan. violet teal palo yan yung 35 natin mga boss violet main palo at saka par blue Pain. Yes. pain yan talaga <laughs> uh, ito mga boss Eto, yeah, boss may back to back na blue pail tayo dyan 2K lang 2 na lang back to back uh, blue uh, pail ito malinis sa malinis back -back albino, 2K lang din yan yeah, oh. back to back albino malinis ito yeah. boss uh, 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 blue blue natin uh, yung na ganito Ayan, blue 800 na lang yan. 800 na lang. Oh, blue pain. Oh. Murang mura na. Ah. Parang kas na no? yeah, bas na. Possible cut Yung back-to-back na bulls wide. Bulls wide. 1K na lang yan. Uh, 1K na lang. Puro... siya na, boss. Ito, bronze. Bronze palo. Alps 1. Mula ito, boss. na lang. 3 na lang. na ano gender, gender na ano na to boss? Aba, ang gender, ah, gender pa. Yan, uh, bata pa. Uh, okay boss Elias. Ah, uh, uh, si boss MJ. Kasama ni boss Elias. Ano ni boss Adrian? Ito si boss Adrian mga boss. Naka break time eh. <laughs> uh, Bang, ganda na ito boss ha. Ano to boss? Um, Pretty shorter. Pretty shorter. Ganda. Oh, ganda na ito ah. Babae ba yan boss? Babae boss. Babae. Ganda oh. Wow! Ayan ang break. Ayan ang boss. Pretty shorter na no, boss no? Ako. Magkano yung ganda boss? Binibigyan ko lang ng 28. Negosya ko 28 yan. British shorter. shorter. Mabahay po Ilang months tayo boss? Ay ba ito? Five. Five months. Oo. Oh, oh. Ika Tapos meron tayong mga ito version, ito, oh. no? kitten. Kitten. Saan yan boss? Dito sa babae. Pares babae. Ah, eh. pares babae. Oh, so, magkapatid. Yeah, magkapatid. Pares tricolor boss no? Ah, uh, oh, boss. Tricolor Na Persian. Kitten. Kaliko kung tawagin. Kaliko. Itong exo. Ah, Kitten ito kita ka, oh. Kitang Yan. Pares babae. Pares babae. Magkano siya niyan, boss? Dito 20, dito 15. Yan, dito 15, ito 20 ah, uh, kada mukha. Top face. Top black face. Yan, 15. Ito exotic long hair. Ito exotic long hair. Kada ah, mukha eh. Na ito. mukha 'to. 20k yan. Kaset to 15. To 15. Pares babae. Pares babae. Ganda. Ay, dito sa ano boss? Itong munchkin ko naman. Munchkin, man, white. Ito may orange. Tapos natin, tarin natin. Paglakarin natin dito. <laughs> Kasi hindi kita sa BG. Itong munchkin talaga. Ito, BG. ano to boss? Ano na lang, panlinis ng tenga. Ah, panlinis ng tenga. Magkano yung ganito? Kung ganyo sa 100 plus ata. 100. 100 plus, yan. Yung Iker na. Ito, Iker. 200. 200. Ito boss. 280. 280. Ano to, boss? Pabango nila. Ah, pabango. Yan 280 oh. Eh Laga pabango rin. Man. Yan pabango yeah. 280. Yeah, ito mga manskin Ang so, ganda oh. Yan oh, munchkin oh. Kano rin to, boss? Ano ko na lang, 22 Negotiable pa mga yan. 22 Bye bye ba yan, boss? Parehas lalaki na Ah, parehas na lalaki. maganda pa Ako na kasi mababay. Pang-stat na boss, no? Oo. Ito, nag-stat na to. Pero bata uh, pa talaga. Pero saray na mag-ano. Ilang months na ba yan, boss? Ano ah, uh, 5 months na yan ngayon. 5 months na, yan Kunti pa. Ang cute na mukha nito. Dito ba sa ano mo? Version mo na to? Yan, ano ah... Uh, 5K na babae. 5K, babae. Ilang months na to, boss? ano ah, ano uh, magpa-five. Magpa-five. So ano lang yan? Ibang nyo oh. yung magpa-five yung babae. Version. Magano to bro? Triple coat, big bone. Apo. Ayan. 5K na lang. 5K na lang oh. Ayan oh. Diba ito? Ayan. Ayan. Tapos ito, itong... Ito, si Tzu. si Tzu natin na uh, female. Female pa. Ayan o. Oh. Ano to ang uh, Choco Liver Light? Choco Liver Light. 5K na 5K o negotiable pa Kayo po boss si Adrian. Kito. Long mas time boss. Ah, uh, wala ano to going 3 months. Going 3 months and dito. Rice is na. Yeah. size. Run size. Uh, Tapos uh, dito sa Himalayan uh, natin. Toy malaya no. Um 10 months babae. 10 months babae. Um para magiinhip na ata siya. Yeah. Ilagay na lang ng 8. Oh, ay spa no. Oo, 8,000. Um, Ang ay, malaki sa dito. Ayan. Dito naman 7,000 Luwais, 7,000 pa oh Ayan. May American Bully dito si Boss Adrian oh Mag-excess uh, Babay ito boss? Pares lalaki Ah pares lalaki Ito, ang ganda na ito, dito Kano ito boss? Dito 25 with papers 25 oh. with papers 20 with papers Ito 20 yung brown with papers uh, Ito oh yung tatay niya, yung si galing kay Wang Bu. Ah, uh yung -huh. tatay niya, yung galing kay Wang Bu? Oo. Ganyahan ni Wang Bu yan. Ganyahan ni Wang Bu. Uh -huh. Sige, Boss Edric. Ano, ah, uh, pwede nyo kong kontak sa FB page ko na Edrian Bacayar. Number naman, 0945-7418-094. Ayan. Morning, Boss Jeff. Ata si Boss Jeff. Tignan natin yung mga tala ni Boss Jeff. meron tayong tatlong kite. Tatlong kite. Budget kitten. meal lang to. Budget meal. Yan. Magkana na dyan, boss? Sa lalaki, 4K. Babae, 4.5 Negotiable pa. Yan, negotiable. 4.5 lang, oh. Babae. Babae, 4 5, boss? Oh. Yeah. 2,000 lang yung lalaki. Ganda, oh. Version. Budget meal. Ganda, oh. Isa lang babae dito. Ay, isa lang babae. Alam babae dyan, boss? Ito. Ito, ito lang babae. Yan version ito yan lang dalawa ba boss? ito ah ito Ito. Shih Tzu Pudel Shih Pudel yan pagkano itong brown boss? sa brown ko ano lang 4 ito. lang ito 4K K lang yung brown anong gender niyang brown boss? babae babae itong ito black -a -a. ito ano to, Pudel oh ano po 3 o. brown dalawang babae Tatlong itim, puro lalaki. Ah, puro lalaki. Ayan. Magkano tong poodle na to, boss? Shih tzu poodle siya. Shih tzu poodle. Ayan, 4K din. Ayan. Lalaki ang boss? Oh. yan, boss? Oo. Oh. Lalaki, ayan. Tzu poodle. Ayan, boss Jeff. Kontakan nyo lang si boss Jeff. PM nyo na lang si boss Jeff. Ayan. lalaki ko yung FB ni boss Jeff. Sige, okay, boss. Ito si boss, nagtitinda ng mga second na ng mga Jordan, tsaka mga iba pang mga uh, branded na sapatos. Ito ang tong gato, Derek Rose oh. Yan. 15. Tapos ito Jordan oh. 17 lang. Size 7.5. Yan, ito Jordan mo. Oh. Jordan 1, size 10. 15 na lang kay boss. Negotiable pa yan. Ito Jordan oh. Size 8 naman. Yan, 1k na lang oh. eto kairi, oh. Kairi. Size 10, 1.4 4 yes. Ito, Lebron, oh. 7.5. Ito, kairi. 1K na lang, oh. Ito. Uh. Ito, oh. Jordan, ang ganda, oh. 9.5, oh. 1-3 na lang, oh. Jordan. Ito, nabili natin kay boss, oh. Jordan, no? 9.5 So guys, dito na lang tatapusin yung vlog Please like and subscribe to my YouTube channel King Adjusy Mabush!